Makalihis an duwang dekadang pagtatago, nahulog na sa kamot kan otoridad an pigkokonsiderar na Regional Most Wanted Person sa Batangas, makalihis na makorner sa pigkasar na operasyon kan otoridad sa Sitio Intramuros, Barangay Poblacion, District 1, Claveria, Masbate, alas 12:45 kan nakaaging Domingo. Binisto an suspek na si alias Leo, 66 anyos, may agom, sarong paraoma asin residente kan nasabing lugar. Nadakop an suspek sa kusog kan warrant of arrest sa irarom kan Criminal Case Number 02110 na ipinaluwas kan RTC 4th Judicial Region Branch 47, Rosario, Batangas, kan July 9, 2004 para sa kasong panlulugos.
Naaresto po siya habang nakita siya na ano, within the vicinity. Kasi, ano, kumbaga, sa tinampo naman po siya naaresto. Lalakad lang.
Depensa suboot kan suspek sa otoridad, dai kaini aram na may kinakaatubang siyang kaso. Mientras tanto, nadakop an suspek huli kan pinagsararong pwersa kan Police Regional Office 5 asin kan Police Regional Office 4.
Kami po sa Claveria Municipal Police Station ay umaapela po sa pumuluyo kang Claveria sa kung may mga nakikita silang mga, may alam silang may mga tao na may aresto o may mga nagawang mga krimen sa ibang lugar, nakikiusap po kami na kung pwede pagpaalam sa aming himpilan at ang aming po himpilan ay bukas po 24/7.
Sa presente, nasa kustodiya pa kan Claveria Municipal Police Station an akusado para sa magkakanigong dokumentasyon asin disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.